Mapapansing bumaba na ang upa sa mga condominium at office spaces matapos ang pagsasara ng mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hubs. Paniwala ni Senator Sherwin Gatchalian, magandang balita ito para sa mga local business na naghahanap ng mauupahang pwesto na pasok sa kanilang budget. Magbabalita si Raymond Dadpaas.
Nararamdaman na ngayon ang magandang resulta ng pagpapaalis sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian na siyang chairman ng Senate Committee on Ways and Means, kabilang sa nakikitang positibo ang pagbaba na sa renta ng mga condominium units, apartment at mga office spaces. Epekto ito ng pag-alis ng mga POGO executives at ganoon din ang kanilang mga manggagawa. Sabi ni Gatchalian, pabor ito sa mga maliliit na lokal na kumpanya na naghahanap ng maupaang pwesto at mga manggagawang Pilipino na naghahanap din ng maupahan o kaya'y bibilhin na mga condominium units. Sa katunayan na ilang mga ahensya ng pamahalaan kasama ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ay nakapagrenta ng opisina malapit sa Roxas Boulevard sa Pasay City sa mas mababang upa. Noong panahon na namayagpag ang operasyon ng POGO ay nagmahal ng triple ang renta sa mga kondo, apartment, bahay at opisina, pati bilihan ng mga sasakyan. Dagdag pa ni Gatchalian ay nabawasan na din ang mga text scam at text messages sa kasino, pautang at trabaho na pinaniniwalaang konektado sa mga POGO. Ilan sa mga batas na inaasahang mababago resulta ng investigasyon ng Senado sa mga POGO ay ang pagbabago sa sistema ng late registration na inabuso ng mga kagaya ni Mayor Alice Guo para magpanggap ng mga Pilipino. Ganon din ang paglimita sa bilang ng mga SIM na maaring may rehistro sa isang individual upang hindi magamit sa scamming gaya ng mga POGO kung saan nakumpiska ang libo-libong mga SIM cards. Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.